So, ayun guys, welcome back again to Alexis Wong Channel. O, diba? And for today's videos, o, diba videos? Ayan, magluluto-lutuan tayo guys dahil first day nating walang trabaho. Ayun, balik kusina naman tayo guys. Balik asawa.com tayo, balik housewife tayo, o diba? Be proud. O, yung buhok ko hindi na ayos, hawak muna. O, diba? Meron kasi ako ditong ano, nakatago na choice ha. So, kailangan ko na siyang lutuin kasi medyo matagal na. So far, okay pa naman siya. O, diba? Dahil nagtitipid-tipid.com tayo ngayon, kailangan nating i-save yung gulay. And so far, na-save naman nung ref ko. O, diba? O, ayan. Ginugulay ko na ang gulay. <laughs> Taray, ginugulay ko na ang gulay. Dahil nag-request ang aking Mr. Wong ng pagkain, o diba, magpapakain ako ng chef ngayon. O diba, bago ako kainin ng chef mamaya, charot. O diba, ginulay ko muna ang aking gulay guys. Yun lang, na-share ko lang yung videos at I'm so happy to do this. O diba, English yun. Taray, hindi ko maintindihan. So ayun na nga guys, at eto na siya. O diba? Yun lang, babos. Thank you for watching.